Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Personal na ininspeksyon ni Oriental Mindoro Governor Bonz Dolor at ng D P W H itong isa sa mga proyektong nasira ng mga flood control projects technically dito sa probinsya. Nandito kami ngayon sa Bongabong, Oriental Mindoro, kung saan itong bahagi ng dike eh, halos nag-collapse. Nag-collapse daw ito nitong mga nakalipas na linggo lamang nung kasagsagan ng mga pananalasa ng habagat. Partida, mga kapatid, habagat pa lamang yan at hindi pa talaga bagyo, pero marami sa mga bahagi nito eh talagang bumigay at halos nilamon na nga ng ilog dito sa lugar. So, isa sa mga nakita ng gobernador ay yung kawalan doon ng sheet pile, hindi makita halos dito, at yung nipis na mga bakal na ginamit dito nga rin sa, sa area. Bagay na talagang delikado para sa mga residente maapektuhan ng pagbaha sakaling umapaw nga yung ilog. Imbis kasi na talagang humarang itong dike sa taas ng tubig, if ever, eh ito pa yung mismo magiging dahilan daw kung, baka, kung, kung bakit babahain yung mga pananim at mga residenteng naninirahan lang din malapit sa lugar. So pinagpapaliwanag ng provincial government ng Oriental Mindoro, itong D P W H, at sabi ng D P W H, eh kanila daw iimbestigahan. Nagsagawa na raw sila ng fact-finding committee na tututok dito sa naturang insidente at uh, dinismiss na rin muna, no? Tinanggal na rin muna sa serbisyo yung project engineer na namamahala dito sa naturang proyekto. Isa lamang daw ito sa siyam na proyekto, mga flood control projects in particular, na pawang bumigay o nasira rin itong nakaraang lamang mga pananalasa dulot ng habagat. So wala pa daw dito yung ibang mga flood control projects na Uh, bumigay na nung last last year. So sabi naman ng D P W H, parte pa rin daw ng warranty, five years warranty, na kailangan ayusin ng contractor itong mga nasirang ito. Pero isa daw malinaw sa nakita ngayon, substandard ang mga ginamit na materyales. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News five at yan ang aking istorya ngayong araw.